<clears throat> Pag-usapan natin yung mga about uh, E G R, turbo. Kasi mga guys, ang daming lumalabas sa social media katulad natin ngayon ng kanya-kanyang paliwanag. Ako po, sa based to my experience, o kaya sa tagal natin nagtatrabaho sa ganitong larangan, automotive. Ito po, E G R ng Montero. Yan. Meron na nagsasabi na ang E G R hanggang five years, meron ten years. Depende sa na yan mga guys, sa gamit. Yung turbo naman po, bakit po napuputol yung ano, yung yung impeller niya o kaya yung ano, turbine. Yan. Kasi may mga turbo tayo dyan. Kasi mga guys, <clears throat> unahin natin E G R. Ang E G R kasi mga guys, kahit ilinis niyo po itong pinaka-check valve niya, ito kasi yung ano niya, close open niya. Ito po yung nagre-release ng ano, ng uh, exhaust. Ito naman po yung, ito po, uh, check valve po ito. Ito po yung pinaka-motor. Kasi mga guys, alam niyo po, ang E G R po, meron pong hangganan po ito. Ihambing natin iput sa ano, sa starter ng ano, starter ng fluorescent. Di ba? Ngayon kasi puro L E D na eh. Wala nang starter. Ito naman po, E G R. Ito po yung nagdidikta dito para mag-open. Dito. Kung kailangan po siya mag-open, ito po nag-ooperate. Ito po ang command. Follow lang po ito. Kasi kung hindi nagtrabaho po ito, hindi po rin, hindi rin magtatrabaho ito. Ito yun. Punta natin yung fluorescent ha, para maliwanagan tayo. Kasi ang dami po kasing lumalabas na ano, na pinagdidebatihan. Yan, ito po yung fluorescent natin. Naka, asan yung ano niya, yung, yung, ah, ah, itong modelong fluorescent na to, wala na yung ano nito, yung starter niya. Yung iniikot-ikot pa. Yan, ito na po yung ano. Kasi alam niyo mga guys, yung lumang ano, lumang fluorescent, meron pong starter po niyan yung iniikot-ikot dito para umilaw. Ganon din po yung E G R. Punta natin ulit. <clears throat> Ito. Ang E G R po mga guys, ulitin natin, ito po ang command. Pero ito po ang pinanggagalingan po nito sa, ano, sa E C U computer. Ngayon po, kahit po nagtatrabaho yung computer, kung ito busted na, kasi solenoid po ang laman po nito. Ah, uh, par, uh, wiring, ah, uh, kung sa ano, kung sa armature, Yan. Parang sa starter ba? Kung sira po ang laman po nito, kahit linis kayo ng linis ng E G R, pabalik-balik lang yung problema. Ayan, yun yung maraming ano ngayon. Kasi wala nang, wala nang katapusan na debate sa ano, sa mga kasama natin mekaniko, kung ano-anong mga kino-comment. Kung meron kayong mga budget mga guys, ah, pwedeng ano, sa five years po niyan, kasi yan po ang ano niya eh, yan ang talagang disenyo po nito eh. Yung gumagawa po ng ganito, depende nga sa gamit. Kung ang ano po, ang sasakyan nyo po dito sa Metro Manila, madalas na gumagamit yung E G R kasi uh, kinokontrol na yung ano, yung gas. Sa probinsya kasi mga guys, ah, parating birit po niyan, hindi gaano gumagana po ito. Ngayon dito sa Metro Manila, dito sa N C R, mas madalas. Kaya pansinin nyo mga guys, yung nasa probinsya, yung mga biritan, walang gaanong makarbon kasi po, hindi gaano ano to, gumagana. Kasi ito po kasi, close open, close open. Kinokontrol nyo po yung ano, yung lumalabas na excess, ah, yung diesel, ay yung sorry, sorry, yung, yung galing sa tambutso. Kaya, ang payo ko lang mga guys, so kaya para mawala na yung ano, yung depende sa inyo. Kasi po sa akin po kasi, kung ganun po na naglogo yung ano, yung E G R, ah, ito, itong E G R na to, kung meron naman po budget yung may-ari, bumili na lang po kayo. Huwag kayong magpaano dun sa mga forty pa lang tinakbo, thirty pa lang, nagpapa-E G R niya, sayang po yung pera nyo. Hindi po sa dahilan ng ano po yun, ng, ng E G R ang problema po doon. Kasi po, kaya po nag-check engine po kayo minsan, dahil po sa ano, sa tradition natin. Kasi ang thinking natin minsan kasi mga guys, dahil luma na yung sasakyan natin, tama, uh, okay na, uh, tapos na yung, yung warranty ng kasa, hindi na tayo nagpapagawa doon. Eh, ang, ang nasa utak din natin minsan ay, ito, tapos na sa kasa, lagyan, lagyan ko na lang ng ordinaryong langis. Yun, mali po yun. Kasi po mga guys, kung naglagay kayo ng ano, ng hindi tamang viscosity ng langis, doon mag-uumpisa po yung ano, yung carbon build up ng makina nyo kasi hindi nyo po sinunod yung manual ng makina. Yun po, kadalasan dito sa shop natin, ganon. Sabi niya, Jess, ah, total, wala na sa ano, wala na sa warranty. Ang ginagamit ng kasa, ganitong klaseng langis, masyadong mahal. Eh yun po kasi ang nakarekomenda sa sasakyan na yon. Eh ako naman po, dahil ano, sorry, sorry. Eh susunod pa rin ako dun sa ano, alam ba ang viscosity niya, ten W thirty, eh yung mga iba, lagyan nila ng ano, ng mas mataas, as mas mababa. Ah, sayang po. Ganun po. Kasi Minsan nakikita ko, natat-, ano, na, ano ko lang, meron mga customer dito, Jess, re-recommend ako, maglilinis na ako ng E G R. Bakit, anong problema? Wala pa naman kasi kailangan daw linisin every thirty, forty. Eh sa akin mga guys, ang recommend ko po niyan, uh, linis po niyan, lalo po kung ano, kung pinalagaan nyo. Kasi pinanggagalingan minsan mga guys, madaling magkarbon ang sasakyan. Una, langis. Yung ginagamit yung langis. Pangalawa, yung interval nyo. Pangatlo, kasi emission ano po yan eh, ah, yung langis po kasi, diesel, hangin, andun po yung ano, yung build up ng carbon. Una po, ang gawin nyo po, sumunod po kayo sa change oil. Pangalawa, ang air filter malinis. Pangatlo po, ay ang fuel nyo po, huwag kayong maglalagay ng ano, ng mababang klase ng fuel. Dapat po, kung kaya nyo naman po yung ano, yung matataas na ano ng fuel. Kasi Euro four na tayo, hindi pwedeng ordinary. Magkakaroon at magkakaroon ng build up ng ano, ng carbon. Yun lang po mga ano nito dito. Mabanggit ko sa E G R na yan. Kasi ang daming ano, halos araw-araw, minu-minuto, pinagdidibatian. E G R cleaning, thirty thousand. Kawawa naman kung sa thirty thousand, eh ako, dahil shop naman tayo, hindi ko pinapatulan po yun. Minsan nga sabi yung customer, eh, sayang naman, labor mo rin yun. Ay hindi, ayaw ko rin kasi uh, nung sa, ano, kung namamasukan pa tayo, parang tinatanggap ko po yun para magkaroon ng income yung pinapasukan ko. Pero kung dahil sa atin na po itong shop, ay hindi ko na pinapatulan kasi parang konsensya ko rin, konsensya rin natin. Ah, sabi ko nga, common sense na lang yun eh. So, kasi may mga pumapasok dito na gustong magpagawa. Minsan tinatanggihan ko, nag, o, nagbebes ako sa ano, sa, sa odometer. Minsan na-comment nga, sabihin niya, nagnegosyo ka ba kung ganyan ang thinking mo? O, di ba? Kaya ngayon mga guys, yung E G R, alagaan nyo lang yung air cleaner, uh, fuel filter, change oil. Maiwasan nyo po yung malakas ano, yung madaling mag-build up ng carbon. Yan lang po naman ang buhay po ng E G R. Tapos yung langis nyo mga guys, sumunod po kayo po sa ano, sa viscosity ng langis na nakarecommend sa makina nyo. Kasi marami pong mekaniko kung ano daw yung maganda, hindi naman nila tinitignan yung manual kung ano bang dapat na nakarecommend doon sa makina na yon. Kung ano lang naririnig, nakikita, yun ang sinusunod. Pero pagdating sa viscosity, hindi nila alam po yun. Karamihan po yan. Ah, sasabihin lang yan. Ah, pwede na ito. Ayun. Kaya mga guys, <coughs> dito na tayo sa turbo ulit. Sa turbo po, kaya napuputol yung ano, hindi na naman sa carbon ito.
Ang turbo mga guys, kahit po mapuno ng ano po ito, ng carbon po ito, hanggat may supply po ng langis, hindi ho mapuputol. Bakit po napuputol ang turbo mga guys? Ito, M B, M B three fifty. Kasi po mga guys, yung karamihan na naglo-long drive, galing sila sa, halimbawa ito, galing Bisaya, nag-long drive. Nag, nagpahinga sila, kakain lang, pinatay agad yung makina. Eh itong ano, itong hot side niya, itong timbakan ng langis, sa sobrang init po niyan, kumukulo ang langis po dyan. Ngayon mga guys, kung pinatay niyo yung makina, tapos yung, lagay, yung langis na nandito, magiging ano po niyan, magiging matutulog yung langis o kaya magiging carbon po yun. Magbibuild up po yun. Ngayon, pag start po niyan, magalit na umikot to, kakaroon ng friction kasi yung langis po doon, hindi na po, ano, hindi na, hindi na makapasok dahil dito sa ano, dito sa entrance niya, hindi na makapasok kasi na, nanigas yung langis doon. Kaya ang gagawin niyo mga guys, pagdating sa ano, sa yung mga naglo-long drive ah, kung umandar kayo ng ano, halimbawa biyahe niyo sa Bela, Cagayan, ten hours. Kung nag-stop over kayo sa, sa, ano, sa San Jose, galing kayo rito sa Maynila, lagay niyo na lang four hours. Huwag niyong patayin agad yung makina. three to five minutes na naka-idling sa kanya patayin. Para po yung langis po at saka yung temperature po ng ano, ng turbo magbago. Yun po kadalasan, ang daming ano, ang daming napuputol, nare-rescue sa kalsada dahil sa turbo. Hindi po sa dahilan ng ano yan, sa carbon. Kasi ulitin natin mga guys, naglilinis tayo ng turbo kahit anong klaseng turbo yan. Pero hindi ko po sinasabi sa customer na dahil itong turbo na to naputol dahil dun sa carbon. Hindi. Meron akong service na di, di turbo. Ganun nangyari mga guys. Nag-build dito, na-hold yung langis. Hindi na suplayan. Nagkaroon ng ano, nagkaroon ng friction. Nanikit yung ano, yung turbine. Sa lakas ba naman ng ano, ng ikot ng ano, buga ng hangin, mapuputol ito. Puputulin niya, puputulin itong ano, hot side. Yan o, tingnan niyo po, oh, bumaga oh. Kita niyo po niyan, bakit bumaga? Dahil po sa supply ng langis. Kaya yan, ulitin lang natin mga guys. E G R, uh, ang recommend po dito, eighty thousand hanggang pataas. Kung fifty, uh, bahala na kayo dyan. Basta ako po, kung meron pumunta rito, na naglili, magpapalinis na ang tinakbo niya po, nasa fifty pa lang o kaya thirty, hindi ko linilinis, sorry na lang po. Uh, kasi po, nagbibis ako sa ano, sa sa odometer. Tapos itong E G R na to, hindi po masisira po ito dahil dun sa ano, dito. Ito po kasi yung mga guys, Command po ito. Palo lang po ito. Di ba po ang kuryente po, yung mga dynamo, malakas po ito. Kung ito po ang ano, kung ito po ang magtrabaho, hindi nyo mapigilan. Itutulak at itutulak niya ito. Ah, yung carbon kasi mga guys, namumuo lang po yan. Kaya, pero hindi niya kayang ano, namumuo lang dito. Magbi-build up lang. Pero meron pa rin ano, ah, trabaho, ah, meron pa rin pagkilos. Pero ngayon kung nag-check engine, tapos E G R yung tinuturo, kahit ilinis nyo po, pag under nyo, ganun naman, ito lang po yun. Magpalit na lang kayo ng ganito. Tama yung may nagsabi na five years. Enough na po yun. Kasi po, hindi habang buhay, yung E G R po, gamit ito, panghabang buhay. Yan lang po ang mabanggit ko rito. At tapos yung turbo, ang ano ko po dito, katulad nito, E G R, kung paano nyo alagaan yung change oil nyo, yung interval ng change oil, kung ilang kilometro, ganito rin gagawin nyo sa turbo kasi ang, ang turbo po, kaya po napuputol dahil dito, uminit po niyan, supply ng langis. Kung nagbarang supply ng langis, sa sobrang init po nito, mapuputol at mapuputol. O, ulitin natin. Nanikit dahil sa supply ng langis. Dahil yung may-ari, taga Caloocan ito. Hindi niya nabantayan yung change oil. Tuwing tinatanong niya dun sa driver niya, nag-change oil ka na ba? <clears throat> Opo. Hanggang bumigay yung ano, turbo. Nung pinalinis yung turbo una dun sa ano, sa kanila, yun din ang sabi ng ano, ng gumawa. Hindi kayo gaano nag-change oil, yung interval ng change oil nyo, hindi nyo binabantayan. Ito po yung nangyayari. Kaya yan mga guys, hanggang dito na lang po tayo. Marami tayo, ano, sana itong ano, itong mga E G R natin to, turbo na yan. Kung gusto nyo magpalinis, pwede rin po niyan. Pero ang recommend ko po, fifty thousand, hindi ko pa tinatanggap. thirty thousand, hindi ko pa tinatanggap, sayang. Ah, sixty, kung gusto nyo ipilit, oh, sige, gawin natin. Pero sa akin mga guys, eighty thousand. Okay mga guys, hanggang dito na lang po tayo. Sana itong video natin ito, meron tayong ano, mga na-share na, ayan. Ah, ulitin natin mga guys. Magpapaalam na tayo pero parang ayaw kong tapusin ito. E G R ng Montero, lalo na po yung mga Hiace, Hiace, ah, Hilux, hindi ho, magkaiba po ang disenyo po ng ano, ng Toyota at saka Mitsubishi. Ang Mitsubishi talaga mga guys, dumiin po yan. Madaling ano, madaling ma pagkarbon, lalo na kung hindi nyo binantayan yung air cleaner, interval ng change oil. Ayun po ang cause po ng build up ng carbon. Kasi mga guys, kung hindi kayo nagpapalit ng air cleaner o kaya hindi kayo nagpapalinis, Kung kinukulang na po kayo ng ano, ng, ng air supply, hinahabol na po yung fuel. Kung makapal po yung fuel na pumapasok po, hindi gaano nasunog na maayos, magre-register po yan, carbon na po yan, magbi-build up ng carbon. <coughs> Kaya dapat yung combustion po, air and fuel mixture po ang napaka-importante. Maiwasan nyo po yung build up ng ano, ng malaking madaming carbon kung sundin nyo po yung air cleaner nyo, kung gaano uh, palitan, viscosity ng langis, fuel filter. Yun po ang buhay po ng ano, ng carbon. Okay mga guys, hanggang dito na lang po tayo. Marami na tayong ano, nadaldal dito na ano. Sana yung pinagsasabi ko, paniwalaan, paniwalaan nyo. <laughs> Basta sabi ko mga guys, ah, ang paglilinis ko ng ano, ng turbo, eighty. Ah, so, yung sabi ko nga, sixty, seventy, eighty. Kung ipipilit nyo, pero yung eighty po, obligado na po yun. Pero kung ano, kung thirty pa lang, fifty, sayang yung pera nyo. Eh, kahit meron tayong hanap buhay na ganito, hindi ko ipinokus yung ganitong trabaho. Kaya nga ulitin natin mga guys, may nag-comment sa akin, nagnegosyo ko, nagnegosyo ko pa, pinasok mo ba yung ganyan larangan kung hindi ayaw mo naman. Ah, sabi ko, konsensya na po yun. Okay mga guys, may duwa, kasi meron, meron akong ano eh, binabanggit minsan dun sa mga vlog ko. Pera o konsensya. Ay. Okay mga guys.